Ito na ang pinaka-highest peak na naakyat ko. Ayan o. Grabe. Dito na uli kami sa pupunta namin sa glass walk.
Huwag mo na, eh, isasabit ko itong ano ba, para hindi ko na hinahap. Kaya tayo ko. Maganda sana to kung maaraw ngayon.
Kaso umuulan eh. Parang hirap na rin pagka talaga nagkakaedad na. Ano?
Eh, paano 15 minutes pa eh.
Ha?
15 minutes papunta, 15 minutes pabalik.
Eh, saan natin sila hintayin?
Doon, nagpaiwan na yung kalahati eh. Sila doktora nagpaiwan.
O tayo na, balik na lang tayo. Babalik na lang daw kami.
Bakit?
Eh, di na kaya ni Irene eh.
15 minutes papunta, 15 minutes pabalik eh.
Ay.
Tsaka ang lamig.
Oo, yung isa pa nakapagpapahina, yung sobrang lamig, tapos medyo maambon pa. Baka sakit lang aabutin namin dito. Okay, hanggang dito na lang. Suko na kami!